Malayo pa.
Malayo pa ba? Hindi yan.
Ah, malapit na pala.
Pang 5 times na namin pumunta dito sa Kaybiang, guys. Hindi ka magsasawa dito sa sobrang ganda ng view.
Huwag kayong maniwala dyan. Tatlo lang. <laughs> Pangatlo lang ito.
Budol to eh.
Ay,
Guys, so sobrang ganda naman talaga, guys.
niloloko eh.
Ayan yun naman oh.
Kahit na sobrang ganda, huwag kang magsinungaling.
<laughs>
<laughs>
Feeling honest ah.
Pasensya na kayo ha, dahil ano,
Oh, ang ganda guys! Dito na tayo ulit sa panibagong paraiso sa Pilipinas.
pasensya na kayo ha, dahil ano, <laughs>
Muchos gracias sa mga tao dito, mga Espanyol.
Espanyolas de Arenas.
Ayan na guys, kita nyo guys, tunnel. Uy, may naglalakad.
Ano naman kaya? <laughs>
Subukan mo kaya maglakad sa tunnel, pwede ba?
Subukan mo, hintayin kita sa kabila.
Hintayin nga ng ano doon, sundalo. <laughs>
Hindi, naglakad na ako dyan eh.
Woo! Kaybiang!
Ay, dami ng people.
Ang daming tao ah, kasi Sabado pala ngayon.
Pag Sabado pala, ang dami ng people.
Grabe, walang kalumaan itong Kaybiang guys oh. Yun yan, may tourist guide.
Ayan, hindi. Ayan, tourist guide ba?
Pwede kaya tayo mag-tour? Uy, ay, bata.
Hoy, kaway naman kayo dyan!
Kaway, kaway, kaway guys!
Hoy, kaway naman! Hoy! Hi guys! Hoy, kaway naman kayo dyan! Kaway naman! <laughs> Ayaw nila magsikaway.
Kung gusto mo bugbog.
Ano, ayaw nyo? <laughs> Ay, grabe. Magka-picture sila. Ay, hindi ninyo sarili yan, ha? Ayan guys, oh. Akala nila, sarili nila. Ay, madilim pala.
Ay!
Akala nila sarili nila. <laughs> Yan, nakailang balik na kami dito. Pero hindi naman lima. Kaya maniwala dyan. <laughs>
Grabe guys! Ang haba.
Grabe.
Isipin mo, ngayon pala kami nakarating guys. So isipin mo, kanina pa kami pumasok pero ngayon pala kami nakarating.
Oo nga.
Oh.
Haba kasi. Wala na. Dati may maakyat-akyat dyan. Ay, iba na yung mga unggoy dito ngayon.
Uy, ang ganda.
Oh. Yung pala eh, may mga kainan pala dyan tulo.
May kainan nga yan dyan.
Ayan guys, lalabas na tayo guys. Ooh, wala na. Goodbye, Kaybiang. Wow! Grabe guys, oh. So alam nyo ba guys, dito pumasok yung mga Hapon pero hindi sila nakapasok dahil merong canyon sa entrance.
Tangina mo. Oh?
Ang galing ko no? Siyempre, magaling tayo sa history. <laughs>
<laughs>
Siyempre guys, may nga nakapasok din naman. Ay hindi guys, natuluyan talaga sila pumasok pero matagal silang nakapasok.
Oo.
Dahil dun sa canyon na nakaabang dun sa entrance ng ano, Manila Bay.
Oo.
So ang pangalan ng canyon guys is El Fraile. Tama ba? <laughs>
Tama ba?
Doon lahat yung mga Amerikano, tsaka yung Pilipino, magigiting nating mga sundalo.
Ah, sa pangpatungan pala ito.
Yan, tapos ang tagal na nakapasok guys. Siyempre, malakas yung canyon natin guys eh.
<laughs>
Siyempre dahil sobrang dami yung mga Hapon na nagbabalak pumasok at sakupin yung Pilipinas.
Ah,
So natuluyan talagang nakapasok talaga sila guys. Kaya doon nag-umpisa yung ano eh. Yung ano ba yun? Yung ano ba yun? Yung lakad? Pinalakad sila ng malayo sa Bataan. Ang tawag doon?
hindi ko alam kung anong lakad.
Death March. Yan.
Ah, Death March.
Oo. Kaya nag-umpisa yung ano, kasi
Pala, ibig sabihin, palalakarin ka hanggat mamatay ka. Ganun?
hindi, kasi meron silang pupuntahan na pinakadulo, doon sila
Papatayin.
parang ganun na rin, parang doon sila huhusga, yung tawag dito. Yung, oo, doon sila sisintensyahan sa malayong lugar.
Sisintensyahan.
Kaso lalakaran nila papunta doon. Kaya yung nangyayari, namamatay na yung iba dahil sobrang pagod na. Tapos marami din nakasurvive, no, umabot talaga doon sa ano, pinakadulo.
Sa patay.
Kaso doon din sila pinagpapatay-patay. Ewan ko guys ha, kung tama ako guys ha. Basta narinig ko lang yun eh. I-correct nyo na lang kung mali tayo.
Ah.
Basta yun lang yung narinig ko eh.
So, dito sila galing. Sa Maragondon.
Hindi, dyan pumasok. Isa yan yung entrance eh, papasok ng Maynila eh.
Ah, dito.
Oo, wala namang ibang entrance eh. Dyan lang talaga. Ayan yung Marigondon Sanctuary. Tapos, Cavite, ang harap Kabataan. Tapos yung entrance sa gitna. Doon yung pumasok yung mga Hapon. Pero yung sa entrance na yun, nandun yung nakatutok yung kanyon.
Oo.
Bago nila na napasok yung Pilipinas, ay hindi, yung Maynila, umano muna sila. Pinakain muna sila ng ano, mga bala.
Ganon katindi.
Kumain naman.
Hindi, natalo sila eh. Ang gumawa nun guys, yung kanyon niya guys, Amerikano. Ano yun eh, malaking isla. Tapos yung isla na yun, pinagplanuhan ng Amerikano yun para gawing malaking kanyon.
Baka naman yung Bataan yun.
Yun yung malapit sa Bataan, yung tawag doon, El Fraile.
El Fraile.
Oh, kaso nga lang, ano na ngayon eh, sira-sira na ngayon eh. So pagkakaalam ko guys, yung kanyon na yun nung ginamit doon sa El Fraile, yun yung nilagay doon sa Manila Bay. Ginawa nilang ano, museum. Ay, hindi, ano ba tawag doon?
Museum.
Basta ginawa nilang ano guys. Kaya na bahala guys kasi kunti lang talagang kaalaman ko eh. Ako yung vlogger ng kaalaman pero kulang yung kaalaman. <laughs>
Eh, si Kaalaman, ano, si Kaalaman ba yung tsura nun?
Isipin nyo guys, yung canyon na yun guys, nung nasakop na ng mga Hapon, sila na yung nagbantay ng canyon. Sila nagbantay ng canyon kasi yun yung pinakamalakas talaga guys ng gamit ng Pilipinas. Tapos yun, nung dumating na sila ni ano, ni MacArthur, tama ba? <laughs> Dumating na yung mga sundalo ng Amerikano, binalikan ngayon nila yung kung saan nagtatago yung mga Hapon.
Oh, namatay.
Kaya yung El Fraile na yun guys, nabubulol na ako.
El Fraile.
Oh, El Fraile. Yung El Fraile guys, binalikan ng mga Amerikano yung guys. Tapos, syempre, matatalo na sila eh. Nilagyan nila ng mga bomba yung ano guys, kasi tunnel yun guys eh, pababa eh. Syempre sumabog, ubos lahat yung mga Hapon. Kaya yung tunnel na yun guys, yung El Fraile, ano yun?
Ito yung tunnel.
Napaka-historic. Tapos maraming namatay nga doon guys eh. Sabi nga nila guys, may nagmumulto daw doon eh. Kasi yung mga Hapon, tsaka Pilipino, tsaka Amerikano.
Ay, akalaan mo kaya naman tayo tumatakbo, nakailaw pa pala ako. <laughs>
Ito pa malupit guys, yung El Fraile na yon, meron daw tunnel papuntang Bataan. Ano ka nang, tit, mahina yung serbato mo eh, nakakahiya.
Ha?
Nakakahiya yung serbato mo, mahina.
Hindi, lakas sa labas niyan. Ano ka?
Ah, malakas ba? <laughs> So yun guys, dito na nagtatapos yung kwentong barbero. Ayan, lumabas na tayo sa kabilang mundo. Ngayon magpapaalam na tayo guys kasi welcome to Ternate, Cavite.
Cavite.
Tapos nakalagay doon guys, muchos gracias. Ibig sabihin, namatay.
No.